Manalangin tayo, mahal na Diyos. Sumaamin nawa ang iyong kapayapaan, Ama. Ang gabi ay parang isang tahimik na batisan sa ilang ng mundo. Nasiyahan kami sa katahimikan nito. Naupo kami sa ilalim ng iyong lilim na may malaking kagalakan. Kami ay uminom mula sa mga bukal ng tubig na umaagos mula sa ilalim ng iyong trono. Aking Panginoon at aking Diyos, ako ay lumalapit sa iyo ngayon upang humingi ng iyong kapatawaran. Kinikilala ko ang aking mga aksyon at kinikilala ko na nagkakamali ako araw-araw, kadalasan ng hindi ko namamalayan. Gusto kong alalahanin ang bawat maling hakbang, negatibo man ito sa isang tao, o tila hindi gaanong mahalagang salita na maaaring nakasakit sa iba. Humihingi ako ng paumanhin sa mga pagkakataong sumuway ako sa iyo, sa halip ay pinili kong sumuko sa mga udyok na nagdulot sa akin ng pagkaligaw. Patawarin mo sana ako, lalo na sa mga sandaling tumanggi akong yakapin ang kaligayahan at ipagkait sa sarili ko ang kagalakan na nagmumula sa iyo. Ang iyong pagpapatawad ay nagbibigay inspirasyon sa akin na mamuhay ng may panibagong pag-asa, batid na lagi akong makakaasa sa iyo. Bigyan mo kami ngayon ng aming pagpapala sa gabi. Nananabik kaming makilala ka ng mas malalim. Tulungan mo kaming mas makilala ka. Ipahayag ang iyong sarili sa amin sa iyong salita habang binabasa namin ito. Naway ipakilala ka sa amin ng iyong espiritu. Ipaalam sa amin ang iyong pagmamahal sa amin. Naway tumanggap kami ng higit na espiritual na buhay sa aming mga kaluluwa. Bigyan mo kami ng mas malalim na sukat ng iyong kagalakan, kapayapaan, at pag-ibig. At mapuspos nawa kami ng buo ng iyong pagpapala. Naghihintay kami sa iyong paanan ngayong gabi, na humihiling na ang aming buhay ay mapuspos ng iyong biyaya. Nais naming maging katulad mo, Panginoong Hesus, at maaari lamang kaming maging katulad mo sa pamamagitan ng iyong nagbabagong presensya sa aming buhay.
Kami ay nagugutom at nauuhaw sa katwiran na ang aming mga pagkatao ay gawing banal at mabuti tulad ng iyo. Nangako kang sasagutin ang mga may ganitong pananabik. Punuin mo kami at bigyang kasiyahan ang aming mga pagnanasa. Naway pumasok kami sa bagong araw puno ni Jesus, at sa gayon ay maging handa na pagpalain ang marami. Hinihintay namin ngayon ang iyong pagpapala. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.